Nagtungo sa kampo ng mga sundalo sa Fort Magsaysay ang grupo ng Count Your Blessings upang magsagawa ng bloodletting activity kasama ang Philippine Army seventh Infantry Division at Philippine Red Cross. Kasabay ng aktibidad ay nakakwentuhan din sa programang Count Your Blessings ni na former Governor Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman ang Assistant Division Commander na si Brigadier General Dennis Pacis. Ibinahagi ni Brigadier General Dennis Pacis na noong simula ay hindi niya pinangarap na maging sundalo, lalo na't ang pagiging nurse ang pangarap ng kanyang ina para sa kanya.
Ngunit sa pagkakataon na nung ako ay nasa fourth year high school, may seatmate ako na ano, nag-apply uh, for P M A. No? So, binigyan niya ako ng form, nagkadete ako, the rest is history.
Ayon kay Brigadier General Dennis Pacis, pinakamahirap na karanasan niya sa training ay noong nasa labing siyam anyos pa lamang siya, ngunit kinailangan na malayo at mahiwalay sa kanyang pamilya. Dagdag pa niya, nahirapan din siya noong pinagsasabay ang academic at physical training, ngunit dahil lumaki niya siya sa hirap ay kinaya niya rin ito. Dati na rin umano siyang naitalaga sa Zamboanga Peninsula, Misamis Occidental at Basilan Province kung saan naganap ang digmaan na ikinasawi ng isa sa kanilang kasamahan. Ikinuwento rin niya na sa kabila ng kanilang pagdadalamhati sa nasawing kasamahan ay nagpapasalamat pa rin siya sa Panginoon sapagkat nakaligtas siya at nabigyan pa ng muling pagkakataon upang makita ang kanyang mga anak at asawa na ipinagbubuntis ang kanilang bunsong anak.
So, lahat ng nangyayari sa buhay sa ko ay parang everything is put into place, orchestrated by the Lord. So parang feel na feel ko yung presensya niya.
Yes.
Whether uh, ako ay may challenges sa buhay o nandun sa masaya ako, andun yung presensya niya.
Sa loob ng thirty-two years na serbisyo bilang sundalo ay hindi umano niya malilimutan ang lahat ng kanyang karanasan mula sa mga trainings hanggang sa kasalukuyan. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.